Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. So ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, ibabalita ko lang ang pagtulong ng ating pamahalaan sa one hundred seventy-six Filipinos na naging biktima ng scam hub sa Myanmar. Alam po natin, no, uh, I think three days ago na ang Myanmar ay tinamaan ng matinding paglindol. So before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers, at subscribers sa channel ko. Maraming salamat po sa at sa inyong panonood at suporta sa mga viewers natin sa Australia, Amerika, Canada or saang panig ng mundo. Thank you guys, no, sa inyong pagsuporta at panonood. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ayon po sa Philippine Information Agency, ang Philippine Information Agency guys ay isang Uh, government agency na sila po ang nagpapalabas ng mga news sa government, no? So ayon dito, uh, Presidential Communication Office Undersecretary and Palace Press Officer Claire Castro, sinabi niya na ang government ay nag-repatriate ng one hundred seventy-six Filipinos who fell victim to scam hubs in Myanmar. She assured government aid will be provided to all of them. Attorney Castro appeals, no, to Filipino who want to work abroad, dumaan lang po sa tamang proseso. Alam nyo guys, <laughs> marami talaga tayong kababayan na mahilig sa shortcut, hindi gusto mag, uh, ano, mag-undergo ng pra- tamang process. So mabibiktima sila ng mga illegal recruiters. So ito nga, naging scammer sila sa isang scam hub sa Myanmar. Mabuti na lang at na, na-identify sila at tinulungan sila ng government pabalik dito sa Pilipinas, no? On the recent Myanmar quake, Castro says Philippines will mobili- mobilize resources to provide aid. She bears that one hundred fourteen personnel will be leave Manila to, on Tuesday to help the aftermath, no, of the earthquake. Tutulungan daw, no? So, ang, ang kagandahan nito guys, no, kahit may kasalanan ng ating mga kababayan, no, na na nagtrabaho doon sa Myanmar illegally, ang government natin ay still, no, makikita natin ang pag-aaruga at pagmamahal at concern kasi tinutulungan pa rin sila na makauwi dito sa Pilipinas. Remember guys, kung doon kayo, no, sa mga scam hub, no, sa Myanmar o ibang panig ng mundo, kung hindi kayo katulad ng Pogo dito, hindi sila maka-reach ng certain Uh, maloko siguro ng mga biktima at certain amount, pinapalo sila, sinasaktan sila at hindi sila pinapakain. Alipin talaga ang mangyayari sa kanila, no? Iba nga napapatay pa, no? So, can you imagine, balak mo talaga magtrabaho abroad para matulungan ang pamilya mo, nangyayari naging slave ka, no? Sa mga scam hub, no? Tinitrain sila para mangloko, no? So, ingat po tayo, wag po tayo magpadala ng mga madaling shortcuts papuntang abroad without proper documentation, kasi kung magka-problema doon at kung anong mangyayari sa atin, mahirapan po ang ating pamilya at ang ating pamahalaan na matulungan tayo makabalik dito safe dito sa Pilipinas. Alam natin na naman, no, sa sobrang dami ng ating populasyon dito sa Pilipinas, nag-aagawan sa trabaho, marami sa ating kababayan na very desperate makapaghanap ng pagkakakitaan at trabaho para matulungan nila ang kanilang sarili at ang kanilang pamilya. Pero guys, isipin po natin, dapat po sa legal na pamaraan, complete papers po, kasi para kung anong mangyayari, mahap-, madali lang tayong matulungan, ma-rescue ng ating gobyerno sa abroad. Yun lang po guys, sana po may napulot po tayong aral uh, sa video natin ngayon. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po. Mahal ko kayo. Mahal natin ang Pilipinas. Tulungan natin ang ating sarili at ang ating pamahalaan sa ating makakaya at huwag tayo lumabag sa batas. Yun lang po guys. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video.